Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre dalawampu. Lucas Kabanata isa, versikulo dalawampu't anim hanggang tatlumpu't walo. Sa ika-anim na buwan, sinugo ng Diyos ang anghel na si Gabriel sa isang bayan sa Galilea na tinatawag na Nazaret upang makipag-usap sa isang dalagang nagngangalang Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki mula sa angkan ni David. Sinabi ng anghel kay Maria na siya ay nakatanggap ng biyaya at ang Panginoon ay kasama niya. Ipinahayag ng anghel na siya ay magbubuntis at manganganak ng isang lalaki na tatawagin niyang Jesus. Ipinakita rin ng anghel na ang kanyang anak ay magiging dakila at tatawagin siyang anak ng kataas-taasan. Ipinaliwanag ang mga himala na mangyayari sa kabila ng mga pagdududa ni Maria tungkol sa kanyang pagiging birhen. Sinabi ng anghel na ang Banal na Espiritu ay magbibigay sa kanya ng kapangyarihan. Sa huli, tinanggap ni Maria ang mensahe na nagpasya siyang maging lingkod ng Panginoon na nagsabi, "Mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita." Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagtanggap ng biyaya sa tawag ng Diyos. Tulad ni Maria, maaring may mga pagkakataon tayong tinatawag na gumawa ng bagay na hindi natin inaasahan. Mahalaga ang pagtanggap sa mga biyayang ito at pagkakaroon ng tiwala sa plano ng Diyos. Pagtitiwala sa Diyos. Ang pananampalataya ni Maria sa kabila ng kanyang mga pagdududa ay isang magandang halimbawa. Sa ating buhay, mahalaga ang pagtitiwala sa Diyos kahit na may mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Pagiging bukas sa mga pagbabago. Ang kanyang pagbubukas sa posibilidad ng pagiging ina ng tagapagligtas ay nagtuturo sa atin na maging bukas sa mga pagbabago at bagong pagkakataon sa ating buhay. Pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang pagsang-ayon ni Maria sa kalooban ng Diyos ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsunod. Sa ating mga desisyon, dapat tayo magtanong kung ano ang nais ng Diyos para sa atin.
Paghahanap ng kapayapaan sa mga hamon. Sa kabila ng mga hamon na dulot ng kanyang sitwasyon, nakahanap si Maria ng kapayapaan. Sa ating mga pagsubok, mahalaga rin maghanap ng kapayapaan sa Diyos. Pagiging inspirasyon sa iba. Ang kwento ni Maria ay maaaring magsilbing inspirasyon sa iba na harapin ang kanilang mga sitwasyon na may pananampalataya at lakas.